Mindanao, Minda, Minda, Mindanao, Sahara, Mindanao.
Sa video na ito, samahan niyo kami sa isang travel guide papunta sa Falls View Camp sa Tinindugan, Sergio Osmeña Senior, Zamboanga del Norte. Isa ito sa hidden gems ng Mindanao, isa sa mga best place para mag-relax at mag-unwind sa gitna ng nature. Kung galing ka sa Pagadian City, don't worry, step by step ko ituturo kung paano makarating doon. Tara, simulan na natin ang biyahe. Una, saan nga ba located ang Falls View Camp? Ito ay nasa Barangay Tinindugan, bayan ng Sergio Osmeña Senior, Zamboanga del Norte. Mga two point five to three hours away mula sa Pagadian City, depende sa traffic at sa mga mode of transportation. Kung may sasakyan ka, ito ang route. Mula Pagadian, dumaan ka sa National Highway papuntang Molave. Pagdating sa Molave, magtuloy sa Ramon Magsaysay, Aurora, at papasok ka na sa Zamboanga del Norte. Hanapin lang ang signage papuntang Sergio Osmeña Senior Mula doon, mga thirty to forty-five minutes na lang ang biyahe papuntang Tinindugan. Pagdating sa barangay, may mga locals na pwedeng magturo sa'yo kung nasaan mismo ang Falls View Camp. Kung nais nyo mag-commute, sumakay ng bus or van mula Pagadian papuntang Dipolog or Oroquieta. Sabihin lang sa driver na ibaba ka sa junction ng Sergio Osmeña Senior Mula doon, sumakay ka ng habal-habal, motorcycle ride papunta ng Tinindugan, then straight to Falls View Camp.
Kita.
Tip, i-ready ang cash, usually around one hundred to two hundred ang habal-habal depende sa layo at oras ng biyahe. At eto na nga, nakarating na kami sa Falls View Camp. Ito ang napili naming campsite dahil sa mga good reviews na nababasa namin sa kanilang page. Anong meron sa Falls View Camp? Ang Falls View Camp ay perfect para sa mga nature lovers at gustong makaiwas sa stress ng city life. May overlooking view ng bundok, fresh na hangin at preskong tubig mula sa falls. Pwede kang mag-camping o mag-picnic, may mga native cottages at rest areas dito.
Dito.
Tips kung gusto mo makatipid, bring your own tent or sleeping bag kung overnight stay ka. Flash ko na lang dito sa screen yung rates nila. Travel tips and reminders! Bago ka pumunta, narito ang ilang tips para sa safe at hassle-free adventure mo. Una, magdala ka ng sariling pagkain at inumin. Limited ang store sa area. Magdala ng flashlight at power bank. Medyo limited din ang signal at kuryente. Magsuot ng komportableng damit at sapatos na pang-hiking. Mag-ingat sa mga madudulas na daan lalo na kung umuulan. At ang pinakahuli, huwag mag-iwan ng basura. Leave no trace tayo mga kabiyahe.
At yan ang travel guide papuntang Falls View Camp mula Pagadian City. Kung gusto mo ng tahimik, presko at nature-filled na lugar, this is definitely a must-visit spot. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang travel guides at hidden gems dito sa Mindanao.